Eh, hindi na kaya.
Ayan guys. Makikita nyo guys, hindi na talaga kaya guys. So, ayan. Ihahatid ng kapatid niya. Tingnan niyo naman guys, oh. Ano itsura guys. Ihahatid na pa uwi guys. Tingnan nyo naman, oh. Oh.
Inom-inom kasi, hindi na kaya.
Hmm.
Yan.
Uh, shout out guys. The owner of this video is... So ayan guys, medyo madilim pa. Hinatid na guys, ayan na. Yung mga kalagayan <laughs> nitong mga to. Lasing na lasing na. <laughs>
Lasing na, hindi na kaya.
Ayan na guys, oh. Oh. Ayan naman ang kalagayan niyan.
Hatid namin kasi wala na, hindi na kaya. Lakad.
Umuwi. <laughs>
Inom-inom kasi. Inom-inom, hindi na kaya.
Ah.
Eto ngayon. Ito lang namin. Kaysa buhatin.
Kinaritilya na guys.
Kaysa buhatin namin.
Ayan guys.
Walang buhat.
So ayan guys. Malapit na kami sa destination yan guys. Ayan na guys. Medyo nabigatan na yung naghihila guys, oh. Ayan. Hinatid na guys. Kinaritilya na talaga ng brother niya.